Mommies, alam mo bang 4 to 5 diapers per day yung natitipid ko dahil sa hack na ito? If interesado ka, let's watch this video till the end. So mommy, meron ako ditong diaper na pinag-ihian ni baby. So ito yung kailangan natin. So dapat make sure yung walang poop. So unang step na gagawin natin on this part, yan, buksan nyo po yung part na iyan ng dahan-dahan. Bubuksan natin yung both sides. After mabuksan, kukunin lang natin yung laman sa loob. Yung parang cotton. Lagyan ng tubig para mas madaling tanggalin. Paalala, para lamang po ito sa mga nanay na gustong makatipid. Pinaka-importante po dito is matanggal talaga yung laman lahat sa loob. So pag natanggal na yung laman lahat sa loob, syempre, lalabhan natin yan gamit yung baby soap. Tsaka, babaliktarin natin yan both sides para mas ma-sure na malinis talaga at malabhan ng maayos. So since natanggal ko na lahat ng laman, nabaliktad ko na din. So naglagay na rin ako ng baby soap at nilabhan. Kusuin lang po ng mabuti para matanggal talaga yung mga bacteria. Pinaka-importante po dito ay malabhan siya ng maayos at saka mabanlawan. So ilang beses ko tong binanlawan to make it sure na nawala na talaga yung sabon, wala nang bumubula. Then after that, dinadry. After one whole day na pag-dry ng diaper, so ito na po siya. It's all dry. Let's try. So, pag meron kang, ang kailangan natin gawin is yung tela. Ito po ang gagamitin natin. And, sa binutasan natin, here, sa likod ng this part, i-insert natin yung tela na ilalagay natin. Para mas mapadali yung pag-i-insert mo ng tela, baliktarin nyo po yung diaper and insert. Sobrang dali lang naman po ang pag-i-insert ng tela at saka ito na po siya, na-insert ko na po. So ito na po yung result, natapos ko na pong lagyan ng tela. If you like this video, please don't forget to like and share. Thank you so much. Bye-bye!